Hello guys, nandito naman tayo nagbabalik sa panibagong video dito sa Roblox.
Nagduha pa vlog niya to.
So ito po natin, ha?
Duha pa vlog niya.
Yung, up, wala pala, ano yun.
Ah, nakasilpon lagi ko lagi ah.
Ito mga guys, yung, i-unfriend muna ako nyo ako guys, ha?
Mo lagi na.
I-unfriend nyo po ako. Ito po guys, so ito po guys, unfriend nyo ako.
Yan friend ko be.
Tapos nandito, meron pala si David. David pala po yan. So, maglaro na pala tayo ng Roblox.
Saan daw ana daw te. Diyan diyan sa nimo nang
Hindi ko po alam magtagalog tayo. Huwag na namang umingay.
Nga na ba?
Tagalog tayo. Hindi ko kaalam kasi cellphone po ito. Hindi tayo magkaparehas. Hindi kita kaparehas og cellphone. Ang kaparehas ang tag cellphone yun. Guys, no?
Ito ko guys.
Dito po.
Magandang puso. Ano ba yung ninaralo mo? Ha?
Ah, ah, hindi ko po alam mga guys.
Ano yan? Ano? Ito pala ay Grow the Garden.
Ay, alam nyo po ito kasi sobrang sikat na po ito mga guys.
Ano ba? Ito pala ay Grow the Garden mga ka-guys.
Hmm.
Wala man lagi na picture siya. Saan? Pantay?
Ito po mga guys. Tapos uploaded mga guys.
Mm-hmm.
<laughs> Ito mga guys. Para masikat na yan mga putang ina yan.
Mga putang.
Tapos ito na po mga kaibigan. Meron pala akong wala, wala pala dito nalagay ko.
Parang naka-edge, baby. Ano nga daw?
So, guys, ito po guys.
Mm.
Ito po mga guys. So, meron po Solomon. So, parang kaibigan ko yan ah. Parang kaklase ko yan guys. Tapos dalawa pa yung burning bud pala ko guys. Next stop gahapon guys. Alas singko. Ito po guys. So, dalawa. Lagay natin yan. Tapos, ipaganyan din natin mga kaibigan. So, ang kanyang TikTok guys, biglang na ba ni dyan, ni ano, hindi ko alam. Tapos, seven trillion na pala ako, hindi ko nakalimutan mga guys.
Siya gaban mga kalimutan guys no. Buang lang guys.
Nagsasabi siyang bubo.
Bubo pala guys no. Kay na-scam siya duha ka packs guys no.
Hello mga goy, okay na ba kayo dyan mga goy? Kung sino po pala kayo ng... Hindi ko po alam guys, sino pong merong hindi blossom naman dyan. Ipahingi na po kasi pakainin ko po yung para na sausage. So, parang siyang huge kasi guys, kaya ayun.
Parang
Sinong
huwag kayong totoo dyan.
sino ang gusto nito? Madami akong raptor guys. Pinagbigay ko lang sa kanila. Sino po maano dyan?
Dong!
Guys, ito po raptor natin guys. Kung sino mag ano dyan raptor. Isa lang pala. Kasi sinil ko yung iba. Tignan nyo guys, sale ko to guys. May na kasi to guys. Ma-max pet kasi ako. Ay bobo, what is this worth nga? Hmm. Hmm. Barato naman. Barato naman guys. So, mga kaibigan. So, meron siyang queen bee mga kaibigan.
Ba? Ay, katoy mong tagnan pa mo.
Hmm. Ito po mga kaibigan. Ala, kalimutan ko pala yung mythical. Anong oras nga ba? Alas kwatro nga pala guys. So, punta tayo sa P X mga ka-guys. So, dito po tayo. So, pasensyahan niyo po ako kasi hindi na po talaga ako mag-vlog. Kasi sobrang busy na talaga kami guys. Wala kami sa usapan na mag-vlog kami. Hindi na kami magbabalik ata ng vlog namin.
Boss, pwede boss, ising na boss!
Sa pag yung mga kaibigan ko guys, parang sabi nila, hindi na ata kami mag-quad kasi sobrang busy na ngayon guys. Alam nyo guys no, sobrang busy na ngayon na mag, ano natin, magba-vlog no. So, wala tayong, ano, kailangan natin yan tanggapin. So, yun lang pala guys. I-add nyo po ako guys. So, ito po guys. So, bye-bye!